Yes, sir.
Magandang hapon sa inyo.
Opo, ma'am.
Yung mister po ninyo, inabandona ho ang bahay ninyo?
Hindi kami pinapapasok, sir, kasi dinadala niya yung kabit niya doon.
Ah, so saan ho ba kayo nakatira?
Kasabwat yung mga magulang niya, sir. May kumukupkup lang po sa amin ngayon, sir.
Pero dati po, doon kayo nakatira sa bahay na yon.
Yes, sir. Kumuha po kasi kami ng upa na sa tindahan, sir. Ngayon doon po kami tumuloy.
Okay.
Tapos hindi na po binayaran ng asawa ko yung tindahan. Tapos hindi na rin ako pinapasok sa bahay namin. Dinadala niya po kasi yung babae niya doon eh.
Ito, saan po itong lugar na ito?
Sa Gulod po, sa Pakita Street.
Kailan niya kayo pinagbawalan na umuwi doon sa bahay ninyo?
Nung nagkaroon na po siya ng babae, sir.
Kailan po ito?
Etong ano lang po, April 15 po, siya po yung mismong nakipaghiwalay sa akin. Lumuhod ako sa kanya para lang sa mga anak ko. Pero wala na po talaga. Dinala niya po yung babae niya dyan.
Okay.
Lumuhod ako sa kanila para magmakaawa na wag iwanan kami. Pero pinagtawanan lang nila ako.
Nung sinabi mo na hindi ka na niya pinauwi sa bahay ninyo, yung mga anak niyo doon ba nakatira? Kasama niyo ba?
Kasama ko po.
Bago kayo pinagbawalan niya na umuwi ron sa bahay na yon? Ilan po anak ninyo, ma'am?
Yes, sir. Ito po.
So lahat po ito, 7 anak ninyo, pati kayo po, hindi na ho kayo pinapayagan umuwi ng asawa ninyo.
Yung anak ko pong isa nando doon po sa bahay po namin.
So hanggang ngayon kinukupkop na asawa ninyo.
Ngayon. Wala po, siya lang po mag-isa doon. Wala naman po yung asawa ko, hindi na po umuwi dyan eh. Nandun na po sa kabit niya.
Ah,
Sila lola lang po yung ano, nandoon po.
so ibig sabihin, yung
Sila po yung ayaw magpapasok sa amin dun.
pati lola kakutsaba po rito.
Yes po, lahat po sila.
Oho. Noong bago, yung sabi mo, Abril, ano, nung nang babae siya, ano, itong pamamahay na ito, yung considered as conjugal home, ano, bahay ng isang pamilya, ano, hati ba kayo sa gastos o paano ang ano niyo dyan?
Sir, nagkaroon din po ako ng hati sa gastos doon, sir, kasi po 2011, nagte-therapist po ako sa Wensha Spa.
Okay. Okay.
Napataas po namin, maliit lang kwarto lang po yung binigay ng biyanan ko sa asawa ko. Ngayon po pinataasan po namin yun, pinaganda.
So, binigay ito, hindi kayo umuupa, binigay ng yanan ninyo.
Hindi po, binigay po yun ng biyanan ko, sir.
So, itinuring po ninyo na parang yung tinatawag natin na pamamahay ng pamilya.
Opo.
Yes po, sir.
At doon kayo, simula nung binigay sa inyo ng biyanan mo yan, diyan na kayo nanatili at nanirahan bilang isang pamilya.
Opo.
Yes, sir.
Okay. Asan po yung asawa nyo? Sabi ninyo, hindi na umuwi doon sa bahay ninyo.
Nandun po sa babae naka-live-in.
Sa Tondo po sila ngayon.
Pero ang ano,
Simula nung Abril, nakakausap nyo pa ba siya?
nakausap pa po nung una. Pero ngayon po, hindi na.
Okay.
Opo, opo.
Gandang hapon sa iyo, June. June, nandito yung asawa mo at isang anak mo, si Joanna, at ang asawa mo, si Lorely.
Opo, opo.
Ang unang reklamo niya, simula daw po nung Abril, eh hindi nyo na ho siya pinatutuloy o pinauuwi doon sa naturang tahanan ninyo bilang isang pamilya.
Pwede ko pong paliwanag yung side ko po.
Sige, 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 ibigay mo ang panig mo, June, para maintindihan natin.
Pagtanggol ko po yung side ko. Opo, opo.
Sige.
Opo.
Patuloy mo, June.
Sir, unang-una po sir, hindi po ako nakipaghiwalay nung April. Nakipaghiwalay po ako sa kanya nung first week po ng January.
Wow.
Tapos, inulit ko po yun.
June, mas nauna pa.
Mas nauna po kaysa April po.
January.
Opo, sir.
Ibig sabihin nito, inabandona mo yung bahay ninyo?
Hindi po sir, hindi ko po inabandona yung bahay. Hindi lang po ako kasi hindi ko na po kasi kaya yung nangyayari.
Hindi mo inabandona, pero umuwi ka doon sa bahay na naturan?
Opo, umuwi po ako doon. Minsan, dalawa o tatlong beses na lang po sa loob ng isang linggo, ganun.
Kung umuwi ka, nandun ba ang pamilya mo? Simula noong January, nandun yung pamilya mo at anak mo?
Opo, nandun oo, opo, nandun pa po sila.
Hanggang ngayon, nakakauwi pa yung mga pamilya mo, nandun ba?
Ngayon po sir, hindi na po sila pinapapasok ni Mama ron, pinapatuloy. Yung mga anak ko sir, sila naman po yung ano, sila po yung gusto namin pauwiin doon.
Sino?
Pero yung nanay nila kasi ayaw nang tanggapin ng mama ko.
Bakit?
Kasi nga dahil nga din po sa mga nangyari.
Di ba, June, ano ito? Bahay niyo ito? Naturan na bahay ninyo? Bahay ng pamilya ito?
Hindi po namin bahay yan, sir, kasi pinahiram lang po yan, pinatira lang po kami ng nanay ko dyan. Kasi, yun nga.
Hindi, hindi. Hindi, wag natin sabihin kung sino may-ari. Ibig sabihin, ito ay tahanan ng pamilya.
Opo, opo. Opo, opo.
Okay. So, inaamin mo na ito ang tahanan ng pamilya.
Yes po, yes po.
Regardless, kung kahit sino may-ari nito, inaamin mo ngayon dito na ito ang tahanan ng pamilya. Okay?
Yes po, yes. So, yun po sinasabi niya na makipaghiwalay ako ng April, hindi po to. Yung matagal na po kaming hiwalay niya. Inulit ko pa po yun nung ano eh, second week din po ng February.
Okay?
Alam naman po ng mga anak ko yun. Sa harapan kasi po mismo nila, sinabi ko yun na ayoko na, gusto ko na maghiwalay sa nanay niyo. Nagtataka ako, ba't sinasabi niya, nung April lang.
Hindi, oh, sige. O, i-atras na natin. Kunin na natin na January, okay?
Opo, opo.
Pag mag-agree na tayo na January. January, ayaw mo na sa kanya, gusto mo na maghiwalay.
Opo, opo.
Ano ibig sabihin nun, June?
Opo, opo.
Gusto mo na ipawalang bisa ang kasal ninyo?
Hindi naman po sa gano'n ito, walang visa, sir. Gusto ko lang
Anong klaseng paghihiwalay?
po humiwalay kasi hindi na po healthy yung pagsasama, sir. Eh. Opo, sir, na-involve po kasi ng third party.
Na-involve ka ng third party.
Hindi po ako. Siya po, siya po.
So,
Opo. Alam po ng mga bata yan, sir. Alam po ng anak ko yan.
Okay.
December po yan, sir. Alam po yan at alam din po ng mga anak ko na alam ng tatay nila yan.
Na
Na meron po akong karelasyon na lalaki.
meron kang karelasyon.
Yes po, sir. Kaya ko pong patunayan lahat yan, sir. Andito lahat yan, sir. Kukumprontahin ko yung babae dahil dinadala niya dyan. Anong ginawa sa akin? Biyanan kong lalaki, pati siya, sinaktan nila ako.
Kailan nangyari ito?
Nung September 19, sir, nakapupusasan na yan. Pero sa gawa ng agreement niya, kaya siya nakalaya. Ayan, sir, sa laysay niya yan, sir.
May medical legal dyan, attorney.
May medical legal ako, sir. Biyanan kong lalaki, pati siya. At yung biyanan ko, meron din yan record na pag nangialam pa yan sa amin, may paglalagyan na yan. Laging involved ang biyanan ko sa pag-aaway namin.
Ah, sir, hindi po totoo yan, sir. Kasi ang nangyari po nun, sir, linggo po yun, dumalaw po ako dun sa lugar namin, nagdala po ako ng pasalubong sa mga bata. Ang ginawa po kasi niya, sir, pinagtabuyan po ako dun sa ano, sa bahay nila. Hindi po ako pinapasok.
Sinabihan daw po na wala daw po akong karapatan sa mga bata at wala daw po akong karapatang makita.
Hindi totoo ito na sinaktan siya ng mga magulang mo.
Hindi po, sir, hindi po, sir. Kasi ang nangyari po niyan, sir, nung pagtaboy niya sa akin, hindi niya ako pinapasok doon sa bata, hindi niya ako hinayaang makita yung mga bata. Sinundan po nila ako doon sa may bahay namin.
Siyempre, andun yung babae mo eh.
Saan galing to? Yung kasulatan na ito?
Magmula po yan sa Station 4. Ngayon sabi po na Station 4, doon daw po kami sa Bausi ng barangay na mangangako siya. Na yan po.
Okay, so nagpunta kayo sa barangay.
Yes po, attorney.
May kasulatan dito, no? Ako po si Ernesto Arsenal ay nangangako na hihiwalay ang GF ko kapag hindi naturan ang aking ipinangako. Dadamputin po kami ng kapulisan at ikukulong.
Kami.
Wala pong pwedeng makialam sa desisyon namin. At uuwi sa bahay ng nanay ko at ibabalik ang aking mga damit nang sa ganon ay nakakasama ang mga bata. Bakit ka nagsulat ng gantong dokumento, June?
Yung dokumento na po kasi na yan, sir, ginawa po yan pagkatapos po ng iskandalo nangyari sa bahay.
Inaamin mo na kusang loob mo na isinulat ito.
Labag po sa kalooban ko yan, pero ginawa ko na lang, sir, para matapos na po ang gulo.
Bakit labag sa kalooban mo? Meron bang tumatakot sa'yo?
Kasi parang pinalalabas po, parang pinalalabas po kasi nila na lahat kasalanan ko.
May tumatakot sa'yo?
Na parang ako yung lahat gumawa ng mga pagkakamali sa pamilya, parang gano'n yung pinapalabas po nila. Yung pong sulat po na yan, sir, nung ginawa po yan, pagkatapos ng gulo sa bahay, sinunod ko naman yan, sir. Kaya lang, siguro, nagtataka sila, ba't hindi ako umuwi? Sir, hindi po ako pwedeng mag-uwian kasi ang gasolina ko po sa loob po ng isang araw, pag nag-uwian po is 180 sa taas po ng gasolina ngayon.
Pero nakakauwi ka sa kabit mo.
So,
Ay, hindi ka umuwi dahil mahal lang ang gasolina.
opo.
Eh kung bigyan kita ng gasolina, uwi ka?
O, sige po, bigyan niyo po, wala pong problema sa akin yan, sir. Kasi magkano lang ho ang sinasahod namin dito, hindi na ho kagaya kasi noon na talagang malakas po ang biyahe namin.
Kung bibigyan ka ng tulong, <laughs> aayusin mo ang pamilya mo?
Eh kasi, oo. Ay, hindi na po, sir. Kung yung mga anak ko, aayusin ko, pero yung sa pagsasama mag-asawa, sir, malabo na po yan.
May kabit na kasi yan.
5 beses na po kasi.
Anong gusto mo, June? Yung gasolina lang ang gusto mo?
Oo, para makauwi ako sa bahay, makasama ko yung mga bata, wala pong problema. Pero yung
O hindi.
Ito, Ma'am Sherry.
aayusin po yung para sa mag-asawa, sir, malabo na po yun.
Kailan lang yan nakita ko yung ano niya.
Ah, okay. Gusto mo lang ng panggasolina para makauwi ka.
O, kasi yun po yung, ano eh, yun po yung dinadahilan niya eh.
Pero pag umuwi mo doon, ayaw pa uwi nitong yung asawa mo, ayaw nung yung mga magulang mo, ayaw silang papasukin doon sa bahay.
Ay, wala na po kasi akong magagawa ron, sir. Asawa.
June, may 7 anak ka.
Opo. Opo.
Sino nagsusuporta ron sa mga bata? Kung wala kang pambiling gasolina,
Ako pa rin po.
Di ba?
ikaw?
Opo.
Magkano suportang binibigay mo ro sa mga bata?
Kasi sir, ang ano ko po dyan, ang concern ko po kasi dyan is yung dalawang maliit na lang. Although yung iba kasi sir, may mga pamilya na eh.
Hindi pwede yung dalawa na lang.
Oh, di ba?
Concern mo lahat yan, 7.
Kahit po yung mga may pamilya na po.
Hindi lang sa suporta. Concern mo rin yung welfare nila, yung katayuan nila. Totoo ba yung paratang sa'yo? May girlfriend, di ba, Lorely?
Na
Meron po yan. Kung nakarating po ako sa Navotas, sa pamilya po ng babae, nakiusap po ako. Ngayon, ang sabi sa akin ng mga magulang nung Roslyn Rosales, na sabi nung tatay niya na hindi daw po dapat anuhin yung ganong sitwasyon kasi mali nga daw po yun. So, nag-expect po ako na tutulungan ako. Pero hindi po. Nung binigay pa nga po sa akin yung messenger nung tatay nung Roslyn Rosales eh. Pero po, ang ginawa po, nung ano ko sa kanya, nung nag-chat po ako sa kanya, inano po ako, binlock.
Noong babae?
Nung tatay po nung babae,
Ay, yung tatay. Inaamin mo ba to?
girlfriend po, inaamin ko po yan. Pero kinakasama sa isang bahay, wala na po sir.
Okay. So, inaamin mo rin na kinakasama mo siya.
Hindi rin po, hindi rin po. Kasi nag-i-stay po ako dito sa garahe sir eh.
Ano ba ang trabaho mo, June?
Driver po ako dito sir.
Panganay ka o ano, pangilang ka?
Pangalawa po.
Ilang taon ka na, iha?
21 po.
Yung panganay ninyo, ilang taon na?
24, magte-25.
24 po.
O, tapos, pero lahat ito nakatira sa inyo, Lorely?
Si kuya lang po yung nahiwalay.
Bago nagkaroon ng kaguluhan na ito, sino ang sumusuporta sa pamilya?
Ano po, yung asawa ko po, tumutulong-tulong din po ako. Yes po, sir.
Magkatulong kayo. Oo, okay. So yung 5, ilang taon na? Bigay mo nga sa akin, Joanna, mga edad nila.
21 po ako, tas yung sumunod po sa akin magti-20, tapos 18, tapos 16, ay 5 tsaka 3 po.
18, 16,
Ikaw, anong 21 anyos ka na, nagtatrabaho ka na, iha?
hindi.
Hindi po.
Hanggang ngayon, umaasa ka pa rin ng suporta sa mga magulang mo.
Opo, may anak na po ako.
Okay, may anak ka na.
Opo, opo.
Opo.
Pero ganun pa rin, sa kanila ka pa rin umaasa.
Sa kanila pa rin po.
June, siguro 6 to yung mga anak na dapat suportahan, ano? Ano ba ang balak mo, June, dito? Gusto mo mang babae? Inaamin mo na meron ka ng girlfriend. Paano naman itong mga anak mo?
Hindi po ako pumalya ng pagbibigay ng sustento sir. Alam naman po ng mga anak ko yan.
Magkano binibigay mo na sustento, June?
1.5, sir.
Ayaw pumayag ng magulang ko. Kahit po yung lupon sir ng barangay, nilapit ko rin po yan eh.
Magulang na naman niya.
Pera ang ibigay. Ibig sabihin, kalahati po yung pera, kalahati po grocery. Kung susamahin kasi sir, bali nasa 3,000, nasa 4,000 lahat.
4,000 buwan-buwan na ito?
Hindi po, yung sinas lang po.
So, 8,000. Totoo ba yon, Joanna?
Opo, opo.
Ikaw na tatanungin ko.
Hindi po.
Saan ka nakatira ngayon? Saan kayo magkakapatid nakatira ngayon?
Doon po sa may nagpatira po sa amin.
Ito ba kamag-anak or tumutulong lang?
Hindi po. Opo, tumutulong.
Anong klaseng tulong? Pinatitira kayo?
Pinatitira po, opo.
Yung pagkain ninyo pang araw-araw?
Ako po dumidiskarte.
Si mama po.
June, nung nalaman mo na meron daw siyang,
Sir, opo.
oo, meron siyang karelasyon, ang reaksyon mo, totoo ba na kaya gusto mo nang humiwalay sa kanya? At,
Hindi, nung una hindi ko po alam yan, tinatago po nila sa akin. Tinago po nila sa akin yan, hindi ko po alam. Alam niya yan, umiyak ako sa harapan niya, nagmakaawa ako na bakit gano'n na naman yung ginagawa mo sa akin. Inulit mo na naman yung nangyari nung nakaraan.
okay, ito ngayon, final na tanong.
O, di ba? Opo.
Ito na, nandito na tayo sa sitwasyon na ito, no?
Opo.
Payag pa ba kayong magkasundo para sa mga bata lang? Ikaw muna tatanungin ko, Lorely.
Pwede po, pwede.
Kasi ang labas sa inyo, parang napaka-selfish ninyo eh. Gusto iniintindi nyo lang yung sarili ninyo eh. Hindi ako maghuhusga rito kung sino mali, sino tama sa inyong dalawa. Kinuha lang natin yung mga pahayag ninyo rito. Ngayon, ang tanong ko ngayon, kaya pa ba ninyong mag-usap o pagbigyan itong bilang mag-asawa kayo? Kaya nyo pang pagbigyan? O i-set aside yung mga ano ninyo para mag-usap muli. Para lang doon sa mga bata.
Siguro, sir, sa mga ginawa niya sa akin.
Hindi na.
Hindi na, sir. Ayan, no, mga ano, tsaka yung ginawa nila sa akin, sir, pag-post sa social media.
Okay.
Okay lang sir, wala problema. Ayusin ang problema para sa mga bata. Okay lang po yun. Pero yung ayusin ang problema para sa aming dalawa, wala na po yun.
Okay, sige.
Basta ang sa akin, pagbayaran nila, ginawa nila sa akin sa pamamahiya sa social media, sama ng kabit niya.
So pagbayaran nila sa pamamagitan ng magpapile ka ng criminal action?
Hello.
Yes, sir, marami, marami yan, sir, ginawa nila sa akin, sir. Pamamahiya, insulto sa akin ng kabit niya. Andito lahat, sir, nakaprint.
Okay.
Ang kapal nga nito, sir, oh.
Okay. Sige, pa-interview ka namin, tignan namin kung paano ano.
Sige po, sir.
Pero ngayon, ayaw nyo na, di ba?
Kaya po lumapit ako dito, sir, eh.
Paano naman yung mga bata? Kasi sa ilalim ng batas, obligasyon yung dalawa yung mag-asawa.
Hello, sir.
Kayo, ayaw nyo na parehas, ano?
Opo, tama po.
Hindi ibig sabihin no, mawawala na yung obligasyon nyo sa mga anak. Dapat i-consider nyo rito.
Na ano ko naman po, sir. Kita nyo nga po magkano ang binigay niya sa amin, pero ako po yung nag-aano sa mga anak ko.
Wait.
Shari, hindi na ako makikialam doon sa kanilang dalawa, yung posisyon nilang dalawa.
Opo, opo.
Bahala na sila ron bilang mag-asawa.
Yes po.
Ako ngayon, tinutuon ko na lang ang pansin ko doon sa mga bata.
Kawawa, attorney.
Oo.
Opo, kawawa po.
Dapat yun ang isipin ninyong parehas. Ngayon, hindi lang kayo pupunta rito sa programang ito tungkol doon sa hangarin ninyo.
Gusto ko rin po kasi na ano, total, nanahimik naman po ako ng mahabang panahon. Hanggat maaari, mas pinili ko manahimik kaysa magsampa ng kaso. Pero kung ganyan po na hindi nila ako patatahimikin, sir, magsasampa na rin po ako ng kaso na adultery.
Okay, sige, sige.
Opo.
Kagustuhan nyo na yung mag-file, ano? Kaya nga, wala na akong pinapanigan sa inyong dalawa eh.
Opo.
Wala na akong papanigan.
Opo, opo.
Narinig lang namin yung panig ninyo parehas. Wala na kaming pakikialaman doon.
Opo.
Kasi kung gusto nyong mag-file ng annulment, kung gusto nyong magsampa ng kaso dahil may mga kabit kayo, labas kami doon.
Wala akong kabit, ma'am.
Nauna ka.
Yun lang, ma'am. Pero matagal na rin yun, ma'am, wala.
Nauna ka. Oo. Ngayon, sinigundahan lang ni mister.
Mm.
'Di ba? In short, parehas kayo may pagkakamali.
Yes, ma'am.
So, ang pagtutuunan natin ng pansin, isa-schedule natin, maghaharap kayo sa DSWD or sa MSWD, CSWD para magkaroon kayo ng agreement para paano natin mas mapapangalagaan yung mga anak ninyo. Ganyan ang gagawin natin.
Yes, ma'am.
I-schedule po natin, ma'am.
Yes, ma'am.
Okay?
Gusto rin po.
And Joanna, alagaan mo ng maigi yung mga kapatid mo din, ha?
Opo.
Tignan-tignan mo din, no? At i-schedule naman natin yan. Meron tayong social welfare na sasama sa inyo para ma-assess kung ano pa po yung karagdagan na tulong na pwede naming mai-offer sa inyong magkakapatid.
Opo. Opo, thank you po.
Okay?
Magandang hapon po, Mr. Ricardo Bata. Ang concern po namin yung mga bata, sa madalit sabi po.
Yung ano, yung 40.
So, ire-refer po namin sila sa inyo, no, Mr. Bata? Pwede?
Yes, sir. Yes, attorney. Yes po.
Oo, interviewin muna namin sila dito, tapos ire-refer po namin sila sa inyo.
Opo.
At kung ano pong tulong ang maibibigay ninyo, paki-extend na lang po, no, Mr.
Opo.
Bata?
Yes po, opo. Ano po, open po ang aming opisina to give intervention sa mga disadvantaged individual or families po. For the, ano na lang po, kaya nabanggit ko, for the interest and welfare ng mga bata pong nabanggit.
Ayan. Ayan, maraming salamat. Joanna, ayan po, ano, papapadala po namin kayo kay Mr. Bata at sila na po ang bahala kung anong maitutulong nila sa inyo. At kami po ay sigurado naman at matutulungan nila kayo.
Opo, opo.
Tungkulin po nila yon at bilang mga social welfare para pangalagaan kayo mga anak na involved dito ngayon. Ano?
Opo.